Magandang gabi. Pambungad sa ating newscast. 35% ng mga Pinoy ang nahihirapan sa pagbabudget sa araw-araw ayon sa isang eksperto sa market research. Kaya naman hindi na rin nakakagulat na marami ang napipilitang magbawas konsumo at mangutang para maitawid ang pangangailangan sa pangaraw-araw. Ang detalye sa Balitang A2Z ni Kim Salinas.
Eh, saan po aabutin yung 1-2? Kaya utang na naman po siya ng panibago.
Patuloy ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin sa bansa habang nananatiling maliit ang kita ng mga Pinoy. Kaya para makaraos sa pang-araw-araw na gastusin, ang full-time nanay sa tatlong anak na si Ariana napipilitang mauwi sa pangungutang.
Nababaon po. Mas minsan di mo isipin mo kung saan kukuha yung ibabayad mo. Eh, kaya lang po, wala magagawa eh.
Ang senior citizen na si Aling Gloria naman, tinitipid na lang raw ang konsumo sa pagkain. Ang agahan at tanghalian, iisa na lang habang pinag-isa na rin ang merienda at hapunan.
Nagbe-breakfast kami mga 10. Gets na yun hanggang ano na yun, hapon. Sa hapon naman, kakain na kami mga 5 hanggang sa matulog na kami yun.
Wala naman anya silang magagawa sa mahal na gastusin kundi pagkasyahin ang kakaunting pera nilang inaasahan mula sa pensyon ng kanyang asawa.
Dati dalawang ganito, ngayon isa na lang. Ganun kahirap ngayon. Anong gagawin namin? <laughs> Siyempre, wala naman kami magagawa. Kundi pagkasya yung maliit na pera.
Sa tala ng Philippine Statistics Authority, bumilis pa ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin sa bansa sa 5.3% nitong Agosto kumpara sa 4.7% inflation rate nitong Hulyo. Kaya naman sa pagtataya ng isang eksperto pagdating sa market research at strategic consultancy, halos 4 sa bawat 10 Pilipino ang hirap na makaagapay sa cost of living.
Ibig sabihin, more than a third of our population ay nahihirapan pa rin harapin ang mga pang-araw-araw na gastusin para mabuhay sila.
At ngayong papalapit na holiday season 2023, karamihan anya ng mga Pilipino ay ipagpapatuloy ang pagtitipid.
Nakita namin in the second quarter of the year when we did our research na ang Pilipino ay medyo magwi-withhold in spending during these seasons, Christmas, New Year.
Pero payo niya sa publiko at sa mga kumpanya para makaahon ng consumption economy ng bansa.
Belt tightening for companies, yun din, nagbe-belt tighten ang ating mga kababayan, I'm sure, no, because of some of the research findings that we have had. So yun, para lang sabay-sabay tayong babangon.
Para sa Balitang A2Z, Kim Salinas.